Ayan mga kainsan, ready na nga po yung ating dadalhin, ano? Pupunta tayo ng farm, nandun kasi yung amo natin. At ayan, mga naka-ready na po lahat yan mga kainsan. Tapos ayan pa mga kainsan yung ating dadalhin. So tara na, tayo nang bumiyahe at baka tayo tanghalian, ano mga kainsan. Let's go! So ayun nga po mga kainsan, ano, nag-voice recording lang po muna tayo. So sa ating pagra-ride ngayong araw ay papunta nga po tayo ng Muzahmiyya, no? Na kung saan na nandun nga po yung amo natin na yun nga ating binidyo natin kanina ay dadalhin nga po natin ngayon doon, ano? So kanina maganda nga po yung araw, bigla nga pong kumulimlim. Siguro parang uulan mga kainsan. Taglamig pa po kasi rito mga kainsan. So ayan, dito sa bandang kanan natin, ayan nga po ay ang Diplomat Quarter o tinatawag na puntahan ng mga embassy. Yan, sa kanan po na yan, yan po yung lahat ng embassy, Philippine Embassy o lahat ng country nandiyan po sa loob na yan mga kainsan. So kung gusto niyo po pumunta dyan, dito lang po yan sa Khalid Road. Philippine Embassy po, dyan po yan mga kainsan. So ayan mga kainsan, samahan niyo po ako muli sa ating pagra-ride ngayong araw. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kainsan.
Ayun, dito nga po sa banda rito, ito po yung tinatawag nilang Wadi Laban. So dyan po sa may tulay na yan, pagka kumaliwa ka dyan, sa may taas ng tulay dyan mga kainsan, yan po ay tinatawag nilang Wadi Laban, ano, mga kainsan. So i-exit ka dyan sa kanan na yan, ngayon, tapos iikot na ganun. Bali dyan nga po yung mga headquarters ng ano rito, ng kapulisihan, ano, mga kainsan. So sa puntong ito, medyo traffic nga po ito mga kainsan. Medyo na traffic dahil yung papuntang Dammam, kakanan, papuntang kaliwa, papuntang Al Kharj. So bali ang way natin ay dire-diretso lang po tayo, no, mga kainsan.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay.
Ngayon nga po ay nandito nga po tayo sa lugar na to ay ito po ay ang metro, no. Ito po yung metro, ito po yung may tren, ano. So ito pong tren na to, dyan sa may bandang taas na yan, sa may bridge, kakaliwa po dyan, yan po ay papuntang Badia mga kainsan. So kung gusto niyo pumunta ng Badia, dyan po, kakaliwa lang po dyan mga kainsan. So ayun, tuloy-tuloy na tayo mga kainsan.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
Ngayon nga po, medyo nag-reduce tayo ng speed dito mga kaisan. Bali, ang takbuhan nga lang po dito ay 120 ano, mga kaisan. 120 km per hours. So dito, ito na nga po yung pinaka-checkpoint ano, mga kaisan. Ito po yung border ng Riyadh. Tapos Muzamia na po ang kasunod dito mga kainsan. So ayan, medyo mag-ano nga po tayo dyan. Magdahan-dahan lang po tayo dito ano, mga kainsan. Basta meron pong ganyan, ayan. Dahan-dahan lang po tayo niyan. Tapos papunta na tayo ng Muzamia mga kainsan.
Dito nga po sa daan na po ito, medyo napakatarik po ito, no, mga kaisan. Ito po ay bulusok po talaga. Napaka bilis nga po ang takbuhan po rito. Masyado pong ano rito. Yung 120, pwede na po siyang tumakbo ng 140. Bali pag lumagpas lang po tayo ng checkpoint, ayan, 140 na po ang takbuhan dyan. Wala na pong problema sa kung may camera. Hindi ka naman mapipitikan ng camera dyan mga kaisan. So yan, ang bilis nga po dyan, no? Napakatarik. Tapos yung mga pagilid ng daan ay puro bundok-bundok, ano, mga kaisan. So yan, tuloy-tuloy na tayo dyan mga kaisan. Ayan, sobra bilis nga po natin dyan, ano. So tuloy lang natin ang ating pagra-ride mga kaisan hanggang sa makarating tayo ng farm.
Ngayon po, ito nga po, kakanan po dyan. Yan na po ang MUZAMIA, no, mga kainsan. Yan na po ang MUZAMIA Road. Papasok po doon, kakanan po doon sa bridge na po na yan, mga kainsan. Ayan mga kainsan, naputol yung video natin kanina. Nandito na tayo sa bukid, ano? Sa bukid ng amo natin. Nandito tayo. Ayan. At hindi na natin na video dahil nandito yung amo natin kanina. Sa ano, naibaba na natin yung mga pagkain na dala natin kanina. So bukas baka bumalik din tayo dito sa umaga. Ayan, pauwi na rin tayo sa balik Riyadh tayo mga kainsan, ano? Naputol nga yung ating video kanina dahil nag-init yung cellphone natin. Ngayon papalabas na po tayo dito sa farm ng amo natin. <clears throat> Ayan nga po yung itsura ngayon. Maganda na nga po rito. Maliwalas na rito ngayon, mga kainsan. Lalabas na tayo ng gate, mga kainsan. Ayan. Maganda nga po yung itsura ng farm. Tinabas po nila yung puno rito. Yung matataas na puno. Putol na. Ngayon, nagsasanga na sila. Nag-ano na ulit. Maganda nga po itong farm ni Amo. So ngayon, babalik na po tayo ng Riyadh, mga kainsan.
<coughs> Excuse me po, mga kainsan. Highway. Ito po ay papuntang ano, no? Ito pong direksyon na ito, mga kainsan, ito po yung papuntang Makkah, papuntang Jeddah. Ito po yun. Bale, kung bibiyahe tayo papunta to sa Jeddah, nasa almost 10 hours. Dire-diretso po yun. Walang stopover kung dire-diretso natin. Makkah Road po yun, papuntang Jeddah pala, mga kainsan. Pero una po yung Makkah Road, tapos Jeddah. Hanggang dito na lang po siguro ang ating video, mga kainsan, dahil mahaba na po nga yung ating video, no, mga kainsan. At naway nagustuhan nyo pa rin ang ating simpleng video ngayong araw. Ingat and God bless po sa atin po lahat, mga kainsan. Puputulin na lang po natin ang ating video for today, ano? So muli, mga kainsan, ingat and God bless po. <clears throat> Sabi ko nga, life is better, better is life. So happy na tayo, mga kainsan. Shout out, mga kainsan. Salute sa kapwa ko OFW. Ingat and God bless po.